And our WordOfTheNorte for this amazing Monday, tumayo.
is Tumayo.
Tumayo ang lahat ng bisita.
Oh.
Sosyal.
Tumayo.
Sabi sa Bolinao, imdeng.
Imdeng.
Imdeng ngamen bisita.
Imdeng. Iba talaga. Ay, naku, iba talaga.
Yung alin?
Yung salita nila doon, dahil kahit Pangasinan.
<laughs> Sa Ilocano, agtakder. Nagtakder amin nga bisita.
Takder amin nga bisita.
Kasi sa Ilocano, meron siya yung past, present, future din.
Ah.
Nag, ag.
Ag.
Sa Kalinga, sumikod.
Sumikad. Sumikad kayo, lusan on bisita.
Sumikod kayo, losan un bisita.
Sumikid.
Sumiked kayo, lusan un bisita.
Ta. <laughs> Ayan.
Ganon. Oo, Kalinga yan siya.
Sa Kankanaey, pumika.
Kankanaey, pumika. Pumika amin din bisita.
Pumika amin din bisita.
Di ba ang pumika yan yung kapag merong pagkain?
Ah, iba yun.
Pipika ka.
Pika-pika yun.
Ay, ay!
Ayan na naman.
Ay.
Wala pa akong binaon, Miss Bea, sa kanayan.
Ano ba yan? Oo.
Wait lang.
Next natin ay ang Kapangpangan.
Kapangpangan, tinalakad.
Tinalakad. Tinalakad langan din bisita.
Tinalakad langan ding bisita.
Tinalakad?
Tinalakad? Hindi ba yung kapag ito yung nanay mo?
Di ba yun? Oh.
Bumili ka na kasi! Ganon.
Tinalakad.
Iba. Ayun.
Ah, iba. Tinalakan.
Ano ba yan?
Galing. Sa Pangasinan, alagay.
<laughs> Alagay. Imalagay ya amin so bisita.
Imalagay ya amin subisita, oy.
Ay, imalagay. Oo.
Imaalagay.
Ganyan din sa Ilocano, di ba? May past, present.
Ah, imalagay is tumayo.
Ganyan. Tumayo, yes.
Oh, tapos yung tatayo, unalagay.
Unalagay. On.
Yung present tense,
Akal, oo. Akaalagay.
akaalagay.
May akaalagay.
Oh, di ba? Ang ganda. Ikaw, saan doon yung mga alam mo doon?
Kankanaey po.
Ay, Kankanaey ka talaga.
I was born sa Mountain Province but hindi po ako doon lumaki.
Igorota.
Dito po ako sa Baguio.
Pero naiintindihan mo yung salita doon.
Ah.
Yes po, opo.
So, ano yung nga sa kwan ulit? Kankanaey?
Naay.
Ay, pumika.
Pumika, opo.
Oo, pero sabi nila sa Kankanaey, yun yung nag-i-English din eh.
Ano yun?
Pumika amin din visitor.
Pumika ma. Ay.
Hindi ba yun yung pagmahaba yung ano, yung pila?
Oh, my entry.
Ah!
Grabe yung
Sorry.
Sorry.
pressure ko doon. Kailangan may entry.
<laughs>
Kaya pala siya tahimik.
Sabi ko,
Kasi nag-iisip pala siya.
Nag-iisip siya. Sabi ko, kailangan meron kasi present na yung dalawa.
hindi pwedeng mapahiya. <laughs>
Oo, pumika.
Oo. Pumika.
Oh, ano pa yon? Di ba yung pumika, yan yung kapag kumakanta ka, bigla kang pumika.
Pumika. Pumiyok.
Ay, sorry, sorry.
Iba, layo.
Mali na naman.
Tama na, wala na akong baon.
<laughs> Ay,